Gisa na po tayo ng bawang at sibuyas, no? Then, itong ating liempo. Lakasan natin apoy natin. Lagyan na po natin itong kikiam, tsaka squid balls. Kikiam and squid balls. Luluto po tayo ng pancit bihon. Request po ng kapatid kong napakabait. Mas gusto niya kasi yung pancit bihon kaysa sa pancit canton. Kaya pinagbigyan ko siya. Isunod na po natin ang ating mga gulay. Ganda ng kulay, no? Then, maglagay po tayo ng pinakuluang tubig. Set aside muna po natin itong vegetables natin, ano? At dito na rin tayo magluluto ng ating noodles. Ayan, Diyos ko, sarap. Kailangan nyo medyo crunchy pa, no? Huwag nyo i-overcook noodles, mawawala ang nutrients at hindi masarap. Mas masarap yung crunchy siya, yung may kagat. Okay? Ilalagay po tayo dito ng toyo, no? Oyster sauce, yan.
Kanina si Nanay,
Lagyan na po natin ng isa-isa ang noodles, ano. Siguro napuyat. Apat, bale apat yan. Pabayaan muna natin mag-soak siya, no? Hindi natin mag-loosen yung noodles. Maya-maya lang, okay na ito. After a couple of minutes, yan. Pwede na siya, oh. Huwag masyado malambot, ano? Tapos lalagyan muna natin dito yung ating mga sahog. Ayan na, i-mix na natin yung ating sahog, vegetables, yung kikiam, yung squid balls, tsaka yung liempong hiniwa sa maliliit. Ayan, Diyos ko! Luto na ang ating pancit bihon. Uy, ang sarap-sarap nito. Oh my God. Ayan, oh. Kain na tayo, mga kaGiGiL.